Magandang araw po mga kababayan! Ito po si Senator Bong Revilla. Patapos na po ang tag-init. At ito na ang panahon ng tag-ulan. Kasabay ng pagdating ng monsoon ngayong Hunyo, dapat handa tayo sa mga maaaring dala nito sa ating mga tahanan at para sa kaligtasan ng ating mga pamilya. Kaya ngayon, mag-usap po tayo tungkol sa ilang importanteng tips kung paano ihahanda ang ating mga tahanan para sa mga darating na ulan at bagyo. Mahalagang maging handa para maiwasan ang sakuna, pinsala at anumang abala. Kaya sige na, magsimula na tayo. Tips para ihanda ang inyong bahay para sa panahon ng tag-ulan dito sa Pilipinas sa buwan ng Hunyo. Una, i-check at ilagay sa ayos ang bubungan. Siguraduhin natin walang mga nahuhulog, sira o nakakalas na yero. Kailangan safe at secure lahat. Pag maayos na ang bubong, nakatutulong ito na maiwasan ang pagtagas ng tubig sa panahon ng malakas na pag-ulan. Dapat secure para huwag tangayin ng hangin. Pangalawa, linisin ang mga alulod at downspout. Alisin ang mga dahon, dumi at bara sa maaaring nakolekta na upang maayos na madrain ng tubig palayo sa iyong bahay. Ikatlo, putulin ang mga sanga sa punong nakatango. Putulin ang anumang sanga na maaaring mahulog sa inyong bahay o linya ng kuryente sa malakas na hangin at bagyo. Ikaapat, pagkatapos nating ma-check ang bubong, dapat i-check din at ilagay sa ayos ang mga bintana at pinto. Suriin ang mga bintana at mga pinto para sa mga bitak, mga puwang o pinsala sa lagay ng panahon at isil ang anumang mga siwang upang maiwasan ang pagpasok ng tubig. Ikalima, linisin ang mga drainage. Alisin ang anumang nakabara sa mga tubo o kanal sa iyong bakuran upang matiyak ang tamang daloy ng tubig at maiwasan ang pagbaha. Ika-anim, itali ang mga bagay sa labas. Itali o dalhin sa loob ng bahay ang anumang panlabas na kasangkapan, paso ng halaman, tolda o anumang palamuti na maaaring tangayin ng malakas na hangin. Ikapito, mag-imbak ng emergency supplies. Lagi kong sinasabi sa mga kaibigan ko, dapat may emergency kit sa bawat bahay. May inuming tubig, delata na pagkain, flashlight, baterya, mga gamot, first aid kit, at kung may alagang hayop, syempre, supplies din para sa kanila. Ikawalo, Maghanda sa brownout. Tiyaking meron kang alternatibong pinanggagalingan ng ilaw. Fully charged na power bank para sa mga device na paraan upang masubaybayan ang updates sa panahon. Kahit nga yung sa mga old school, di ba? Maghanda kung merong transistor radio pa rin para sa AM para hindi nahuhuli sa mga nangyayari. Ikasyam, nakahandang emergency plan. Dapat alam ng lahat ng miyembro ang emergency plan ng pamilya. Nakaplano kung saan ang pinakaligtas na silid, mga pupuntahan sa paglikas at magkaroon ng plano para sa paghahanap ng masisilungan sa panahon ng matinding bagyo. Ikasampu, makinig sa barangay at sumunod sa utos ng mga nanunungkulan. Huwag matigas ang ulo. Pag sinabing evacuate, evacuate. Huwag maging pasanin sa panahon ng unos. Para sa ating lahat din naman yan eh. Ang mga ari-arian mababawi at mapupundar muli. Pero ang buhay hindi mapapalitan. Ang pagiging masigasig sa mga paghahanda na ito ay nakakatulong protektahan ang inyong tahanan at pamilya sa potensyal na mapamuksa nitong monsoon sa Pilipinas na nagsisimula ngayong Hunyo. Yan ang ating mga tips, mga kababayan, para maging handa sa panahon ng tagulan. Talagang maraming agam-agam pag pumapasok ang tagulan, pero paghanda, bawas ang alalahanin. Sana nakatulong tayo, so paano? Ingat na lang tayo ha. Don't forget to like, comment, and share para lahat tayo ready. Ito po si Senator Bong Revilla.